Hi guys! Uh, good day everyone! For today's video guys, uh, andito po kami ngayon. Papunta po kami ngayon sa Sugba Lagoon, Siargao. Siyempre. Uh, ang dami na namin napuntahang mga island. At saka ito po yung pinakalas na pupuntahan po namin, yung Sugba Lagoon. At bigla po akong na-curious guys, kaya po ako nagtatanong kung bakit po ito ay tinatawag na Sugba Lagoon. So ang sabi nila, sa gitna daw po nitong dagat, sa, doon sa may dulo sa pupuntahan natin ngayon, dyan po sa gitna, may nakakita po daw na parang may nagsusugba. Umuusok daw po ma- tuwing madaling araw. May nakakita daw po na every madaling araw, Uh, parang may nagsusugba or nag-iihaw. Kaya tinatawag nilang Sugba Lagoon. Kaya ayan, doon daw po nila nakikita sa may dulo sa pupuntahan natin na tuwing madaling araw umuusok, may usok na parang nagsusugba. Kung mahilig ka sa mga natures, kung masaya ka sa natures, ah, eto, eto na po. Dito na po tayo pupunta sa Siargao. Napakaganda. Maganda po yung mga beaches nila. Lahat maganda talaga. Wala akong masabi. Kaya, ang ganda po talagang balik-balikan po ang Siargao. Kaya maraming mga turista ang pumupunta dito kasi po napakaganda talaga ng nature. Nature na nature talaga. Sa mga taong mahilig dyan, mahilig dyan sa mga at mga ano, nature lover. Halak, halika, dito na tayo. Punta na tayo dito sa Siargao. Talagang mapahanga ka at maparelax. Super relaxing place. Napakaganda ng view. So, eto na guys. Malapit na tayo. Malapit na ba? <laughs> Wala pa akong natatanaw. <laughs> Medyo malayo-layo pa. Pero ang ganda ah. Ang ganda ng mga views. Napakalinaw ng tubig. Parang crystal clear lang guys yung tubig dito. Medyo maganda ang panahon. Makulimlim pero okay naman. Wala namang ulan. Hindi masyadong mainit.
Sumasabay din yung panahon sa amin. Siguro naawa. Naawa at saka natutuwa na bumisita kami dito sa Sugba Lagoon. Malayo pa. Siguro mga ang biyahe nito thirty minutes. Mula doon sa gitna, o doon sa may ano, sa mula doon sa may tulay papuntang Sugba Lagoon. Mapawaw ka guys sa sobrang ganda ng mga view. Mapangmangha ka talaga. Ewan ko lang sa iba, pero para sa akin kasi nature lovers po ako guys. Kaya masayang masaya po ako na nakapunta dito. Walang kasing saya. Tsaka stress reliever din. Napaka-stress reliever talaga. Makalimutan mo bigla yung mga problema. <laughs> Iiwan muna natin yung problema sa bahay. Mag-concentrate muna tayo dito sa bakasyon natin dito sa Siargao. Para naman eh sulit, masaya at sulit yung bakasyon natin. Kaya huwag tayong mag-isip ng mga problema. Talagang hindi ka makaisip sa problema dito kasi sa sobrang ganda. Sa sobrang relax na relax yung lugar. Parang paraiso lang guys, promise. Para sa akin lang ha, parang paraiso na. Gandang-ganda na ako sa lugar na ito. Napakalinaw sa tubig, malinis. At syempre naman, malamig. <laughs> Marami ding mga bahay dito. Marami ding tumira. Kahit naman ako, basta ano ka, mahilig ka sa mga ganitong lugar. Dito ako titira kasi ano eh, may ano, may peace of mind ka, walang gulo. Yun nga lang, puro isda lang kaka, mga puro isda lang ang ulam. At syempre naman, pwede naman tayo maka, ano, makatanim-tanim ng mga gulay sa gilid-gilid. Mag-alaga ng mga hayop gaya ng mga manok at kung ano-ano pa. Gustong-gusto kong ano, gustong-gusto kong ganitong lugar. Walang problema sa isda. Pero kailangan may sarili kang boat para hindi ka mahirapang mag ano, hindi ka mahirapan magpunta sa sentro. Kaya kailangan may sariling boat para naman may magamit din ma- magkuha ng mga isda.
O eto, papasok na kami sa loob. Yan, may nakalagay po na Sugba Lagoon. Parang mukhang malalim na malalim dito kasi ano na eh, blue na blue na yung ano, blue na blue na yung, oh, green na green na yung tubig. Yan, pasok na po kami sa loob. Parang Chocolate Hills <laughs> lang yung porma ng bundok. Bundok-bundok. Green na green, pati yung tubig green na green. Wala man lang alon. Siguro malalim, malalim na malalim yung ano, i-, dagat. Kasi parang ano talaga eh. Tsaka wala siyang ano, wala siyang alon guys. Parang ano lang, lake. Parang tubig na, tubig ilog lang. Wala man lang kaalon-alon. Wala na sigurong ano dito, wala na sigurong taong manguha ng isda. Ayan, makikita na, may nakalagay na Sugba Lagoon. Siguro malapit na kami. Palapit na ng palapit. Yan, papasok na kami. Ayun na. Napakalinaw ng dagat. Sobrang linaw. Tsaka yung ano niya, yung bawat gilid, parang Chocolate Hills lang. Bulum, bulubundukin-dukin. <laughs> Green na green, pati ang tubig green na green. Medyo malayo-layo din siya sa sentro. Malayo-layo din siya sa pantalan. Hmm, busog na busog yung mga mata namin dito guys. Relax na relax ang utak. O diba? Ang ganda. Napakaganda talaga. Ayan. Ayan, may maliit na island pa. Tsaka maraming tao. Marami ding taong naninirahan dito kasi maraming bahay.
Ayan, malapit na kami. Diyan po kami maliligo. Ayan, malapit na kami. Ayan, dadaong na po yung boat namin sa tabi. Diyan po kami magstay ng tatlong oras. Tatlong oras lang daw po pwede. Ah, o di ba napakaganda? Sobrang ganda guys. Hmm, diyan kami maliligo, magtalon-talon, mag-e-enjoy. Ayan. O di ba ang ganda? O, ayan na yung mga ano, magwe-welcome sa amin. Pakinggan po natin mga guys.
Ay, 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 bum- bumunggo na.
Mabuhay! Good morning! Welcome to Barangay Kaub, Sugba Lagoon, Siargao!
Thank you. Salamat!
Halika, maligo muna tayo guys. Nandito na tayo. Finally, nakarating na dito. Ay, first time. Sige, maligo muna tayo. Ayan, yun na po ang kabuuan. Ang kabuuan ng view dito sa Sugba Lagoon. Ting, di ba po, napakaganda. Ang galing talaga ni Papa God. Binigyan po tayo ng nature na sobrang ganda. Busog na busog yung mata natin.
Napakasaya. Ah, dito po kami banda maligo. Mag-picture-picture muna bago maligo. Yan. Diyan po kami tatalon mamaya. Pero bago magtalon, bago maligo, picture-picture taking muna. Kasi sayang po yung panahon. <laughs> Matagal pa siguro kami makabalik dito ulit. Mag-iipon pa ng pera. O sige guys, hanggang dito na lang muna kami. Sa sunod ko na namang mga videos. Thank you po. Thank you.